Mga boss, oh. Conversion. Right hand drive gawing kaliwa, ililipat yung manibela sa kaliwa. Ayan, oh. Yun ang mission ko dito sa Urdaneta, Pangasinan. Sinervisan ko mga bossing. Forward yan, forward yan, oh. Tinanggal ko na, oh. Tinanggal ko na. Ayan. Ayan. Pati mga upuan, tinanggal ko na para maluwag pag maglipat na ng ano, pati cambio, handbrake, para maluwag ang paggawa sa conversion. Ayan. Kung yung mapapansin, no, kanan yung dashboard yan, no? Tinanggal ko na. So update ko na lang kayo mga boss.